What's up mga ka-technician? Nagbabalik ang DIY Pinoy Teknisyan. Sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan guys, masubscribe na kayo. Click notification bell button, click nyo notification nyo rin ang mga videos. So ngayon guys, tuturuan kayo kung paano mag-repair ng, ano ba to? Ayan, micro USB na port. So gusto ko sana siya guys gawing Type-C. Yun lang ka guys, wala akong pampalit, pero mas maganda kung Type-C yung ipapalit dito. Pero yun nga, kung meron lang yun ang gagawin ko, pero syempre balik natin yung dating micro niyan. So nandoon sa loob yung micro guys, yung ano niya, yung port niya mismo. So nahulog na doon sa loob. So paano bang tanggalin tong ganito? Ang gagawin niyo lang guys ay kailangan niyo ng opener or prying tool. So ito lang yan guys, itong gamitin niyo. Tapos pangbukas syempre guys, itong electric screwdriver. So ayan ang electric screwdriver na ES15 at ayan no guys, so by Miniware at designed by eDesign syempre. So ayan guys, electric screwdriver siya, ayan no. So depende yung tag dito, yung pag-ikot sa ano niya, sa paggalaw nyo guys. Syempre kailangan natin ng soldering iron. Ayan, ang soldering iron na ginagamit ko guys, kasi baka may magtanong, ang soldering iron na yan guys ay ayan po, Pinecil B2. Okay? So 21 volts yung pinaka maximum voltage niya. Ayan. Sabi dito guys, 17 to 60 watts daw to. Pero guys, sa totoo lang, umaabot po to ng 28 volts. Okay, sa 28 volts guys, ito yung gamit niya dito sa may Type-C at ang tawag doon guys ay PD 3.1. Okay? Pero dito, gamit lang kayo dito guys kung ano yung recommended dito. Ayan, 12 volts to 21 volts. Okay? So, ayan guys, ang gamit kong tip ay V2. Ayan guys, B2 guys ah. Yung B1 tsaka B2 yung ganun. Pero ito guys ay B2, okay? At kailangan natin ng soldering lead, okay? So, paano ba tanggalin to? Total dito guys, makikita nyo na natanggal na siya. Ayan o. So, I mean, natatanggal na siya. Kasi kailangan nyo nga i-charge eh. So, ito na yung screw niya. Dito naman guys, para matanggal to, dito nyo naman siya, ayan, aangat. Ayan. So, ganyan lang siya. Ayan. Tapos, ito na yung screw niya. Okay guys, ayan. So, tatanggalin yung screw para matanggal tong sa taas. So, gawin ko na yun guys, at babalik ako. So, ayan guys, at kung nakikita nyo, ang mga screw niya ay tanggal na, pero hindi ko pa rin ito matanggal. So, try natin tanggalin tong mga to. So, ito, dalawang screw rito, may dalawang screw rin dito, at meron ding mga screw dito sa baba. Ayan guys. So, alisin ko lang yan and then babalik ulit ako guys. So, ayan guys, at natanggal ko na siya. Ayan, kung nakikita nyo, wala na yung mga screw niya tsaka yung stand niya. Yun nga lang guys, hindi ko napansin, nakalock pala to. Ayan o, pansinin nyo guys, ayan o. Ayan, nakita nyo, nakalock to. So, hindi naman natin yan pwede tanggalin kasi mahirap na yun ibalik. So, ang nangyari, hindi ko lang pala natanggal to na maayos. Ayan, ngayon okay na siya guys. So, natanggal ko na. Ayan. Ang kailangan lang pala is tamang tools. Okay? Sa pagtanggal nito. So, kung wala kayong tamang tools sa pagtanggal nito, baka ito guys, yung mga gilid nito, ay baka mapunit. Kasi baka ang gamitin yung tools dito ay yung screwdriver. Wag po. So, ayan. So, ito yung naputol. I mean, naputol tuloy. Natanggal na part guys. So, naka-micro USB siya guys. Ayan. Saan na ba yun? Ito guys. Ito po. Ayan. So, ibabalik lang natin to guys. Total, okay pa naman yung micro USB port niya. Ayan, oh. Okay. Ayusin na lang natin yung pagkahinang para mas maayos yung pagkakabit. So, papakita ko sa inyo guys yung etong nasa board. Ayan yung nasa board. Ayan. So, hihinang lang natin yan dyan. So, make sure pagka naghinang kayo guys, kailangan maayos guys ha. Yung malinis at lapat na lapat guys. Okay? Kasi pagka hindi maayos yung pagkakahinang nyo, ay ang mangyayari dyan guys, matatanggal na naman yan. Okay? So, ayan guys, babalik ako kapag ka nakadikit na to dyan. Ang gagawin ko lang naman dito, aalisin ko yung mga screw na yan guys. Ayan. Tapos alisin ko tong board. Well, papakita ko na rin sa inyo guys para makita nyo kung paano ko siya inalis. So, ayan guys, kung nakita nyo, tinanggal ko na siya sa may panel niya. So, itong board na lang mismo. So, ayan guys, didikit lang natin yan dyan. Bali, ang kakailanganin lang naman natin dyan ay yung, ito guys, linisin muna natin yung board niya. Ayan. So, pakita ko sa inyo guys kung gaano kalinis kapag ka naglinis kayo ng board. So, hindi siya katulad ng ganyan. Okay? So, yan, wala yan. So, okay guys, babalik ako kapag ka malinis na to. So, ayan guys, kung nakikita nyo, at malinis na yung pads niya or yung trace pad. So, pagka ganyan guys, ang pagkalinis ay maaayos nyo na ano yan, or tag dito, masasolda nyo na maayos yan kasi malinis yung pagkaka, ano nyo dyan, pagkaka-tin. Okay, ang tawag kasi dyan guys, kailangan itin nyo yung mismong pangit na soldering lead. Okay? So, tining po yan, okay? So, eto, kailangan maganyan din, matining or malagyan ng magandang soldering lead para dumikit siya ng maayos. Okay guys, so balik ako guys kapag ka malinis na to. So ayan guys, kung nakikita nyo yung port, ayan, oh, malinis na siya at kung nakikita nyo makintab na siya. Ayan, ganyan dapat. And then, yung gagawin nyo guys ay ilalagay nyo lang siya ulit dito. Ayan. Tapos, ang gagawin nyo dyan guys ay kailangan nakalapat siya doon. Okay? So, yung soldering iron, guys, total mayroon na naman tong LED, eto guys, oh, may LED na naman to. Tapos may LED na naman dito sa ilalim nito. Ayan. So, gagawin nyo ay iinitan nyo na lang to. Ito, initan nyo to. Ito guys ha, yung metal mismo. Okay, pag nainitan nyo tong metal, eto guys, babagsak to, bababa to. So, bababa to dito guys, yan. Pagka bumaba siya, and then tsaka nyo siya isa-isahin na soldahan dito guys, ito. Okay? So, papakita ko sa inyo guys kapag nakasolda na siya, okay? So, ayan guys, at kung nakita nyo, nakasolda na siya. Ayan, nakakalapat na yan guys, kitang-kita nyo. At ang gagawin lang natin guys, syempre, itetest na natin siya kasi kung nakikita nyo naman yung pagkakasolda niyan ay nakadikit na siya guys. Yung limang pin nakadikit na sa may trace pad niya. At ngayon, syempre kabit na natin siya guys sa panel dito. Or hindi, ano muna natin guys, i-charge muna natin, tingnan natin kung iilaw na siya. So gamitin natin itong Anker. So ito yun guys. Power bank po to. Hindi po to tester kasi baka may nag-iisip po na tester yan. Ay hindi po. So makikita nyo lang yung wattage niya. So tingnan natin kung magcha-charge na siya guys. Ayan. Sana umilaw. Ayun guys, umilaw na. Ayan. So nagcha-charge na yan. Tingnan natin. So ang charging niya almost, ayan guys, 1 amp. I mean 1 amp tuloy, 1 watts. 1 watt. Ayan guys, sorry. So 1 watt yung charging niya kasi guys, dahil dyan sa may, dito guys, naka-limit lang siya as 1 amp ang charging. So para hindi masira agad yung battery. Ayan. So ngayon guys, ikabit na natin to. Siyempre bago natin ikabit to, ay kailangan natin itest yan guys ulit. Okay? So kabit ko muna siya tapos itetest ulit natin. Papakita ko sa inyo. So ayan guys, at nakakabit na siya. Ayan. Ano yung mga tornilyo niya. Yung mga tornilyo niyan guys dito nakakabit na. Okay na. At syempre guys, binabalik na natin agad to. Ayan, kasi wala naman tatanggalin dyan. So ayan guys, try na natin i-charge. Tingnan natin may ilaw. Okay, walang ilaw. Baka na ano lang to guys. Eh, wait lang. So wait lang guys ha. Guys, tingnan nga ulit natin dito guys. Ayan pala, nagcha-charge na. Ay, ayun. Okay na pala. <laughs> Kala ko hindi nagana. So ayan guys, at charge na siya. Ayan o. So on natin, tingnan natin. Ayan. Ay, hold lang pala natin. Ayun.
Bluetooth mode.
Okay na guys. And guys, at kung gusto nyo yung video ko, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Click notification bell button, click nyo all guys. Bye. Peace.